So ayan guys, good morning. So saro na lang ang estudyante ko guys, oh. Oh, saro na lang. Shout out Antonio. <laughs> Saro na lang estudyante ko guys. Ayan, ginigibo mi digdi. Pipintura, welding, nakulong ko na pag. Ano, Le, na ano si wire? Nahanap? Ala. Yan sana. So, ayan. Ang ginigibo mi digdi. Welding. So ayan guys, sa totoo lang guys, may oh dakol na dai nag-agree sa mga sinasabi ko kasi sabi nila pag estudyante da dapat da dai pinapatrabaho, dai da pinapa uh, gibo ning mga gibo na dai man daa related duman sa saindang kinaklasihan. Kung pagklase, pagklase lang daa, pag exam, ballpen, papel, notebook. So ilang da dapat ang kapot ninda. O di kaya, halimbawa, welding. So, so kung sa welding, sa welding lang da dapat ang ginigibo ninda. So ako guys, dai man ako against dyan, kundi ako man sana is gusto ko maging innovative, gusto kong maging wide ang perspective kang mga aki, kang mga trainee. Kaya minsan or permi, ini-engage ko sila into farming kasi mahilig tayo sa farming. Then, kung ano po ang nahihiling nindo dyan ng mga giniribo, yan, gabos yan. Yung paggibo kang mga cubicles na yan, paggibo kang gate na yan, paggibo kang pintuan na yan, paggibo kang mga grills na yan, paggibo kang gabos na nahihiling digdi sa laboratory kang I S M A O, pati ining paggibo kang lamesa, mga arog niyo. So, sa estudyante ko po yan pinapagibo. So, andi ko lang nakukuha, yung iba, ano, nagsasabi na dai daa dapat pagibuhon kang mga gibo na arog kayan. Kasi nga ni, digdi kaya po sa, ano, sa samuyang uh, trabaho, so igwang inaapod na nominal duration. So naapektuhan da kaya po ang nominal duration. So baka day makaparasar ang mga aki, da, baka day mag-excel. So, nyaon po kita duman, pero ang gusto ko man lang pong sabihon is kung itutukdo ta lang kung ano ang nyaon sa libro, kung ano ang nyaon duman sa uh, ano yan, sa sa nakasurat. So, sa hiling ko, dai man nila makukuha ang tamang disiplina pag sinda matrabaho na, di ba? Ang prinsipyo ko kaya po guys sa pagtutukdo, itong gusto ko sa mga trainee na manood ninda, ito kung ano talaga ang ginigibo sa industry.
Di ba? So kung welding, so dapat engage mo sinda sa welding. Kung computer, so engage mo sinda sa opisina, nagko-computer, sa computer, nagigibong documents, di ba? Kung sinda nag uh, cookery, so cookery, palutuon mo sinda itong bako lang kung ano ang nyaon duman sa test package or sa uh, T R or sa sa libro, iyo lang papagibo mo sinda. Ang saro sa mga gusto kong manodan ninda is itong uh, papaano sinda makikipag-interact into a real world scenario, na papaano sinda makikiulay sa customer, paano sinda makikiulay sa superior ninda, sa boss ninda, or sa kaulay ninda kung sakaling may nagpapagibo ning may client na ano, nagpapagibo ning ning grills or ning kung ano man na gustong ipagibo sa inda. So ito ang gusto kong manood ninda kasi sa totoong buhay kaya guys, uh, dai ta man sinasabi na dai ta kaipuhan so pag-eskwela kasi importante yun to, kaipuhan ta to. Then syempre, kaipuhan ta man giraray na itong diskarte. Then itong decision making. Papaano nindo iyan uh, kumbaga ipapackage sa sarong package na nyaon sa estudyante. Kasi ngunyan guys, mapapansin nindo, ang mga estudyante ta ngunyan guys, dai man sa pag ano, dai man sa sa pag pag minos is talagang bako man sinda itong arog kang panahon na talagang sarong direksyon mo lang makukuha tulos na itong uh, strong ang mga personality. So usually sila ngayon ay madalas mapapansin mo mga weak yung personality nila, kaya kailangan uh, insistiran ta ning maray na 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 innovation or maray na disiplina kasi pag abot sa trabaho, minsan ang nangyayari dai sinda ready kung ano ang nyaon duman sa trabaho kasi dai ngani ninda na i-experience sa environment mismo duman sa saindang pagklase. So usually kato baga kita kang mga kita nag-eskwela arog man kaiyan ano. Kaya lang ngunyan mas pinadali na, mas uh, nahihiling ta na kung papaano ta gigibuhon ang sarong bagay. Then maisi-share ta duman sa mga trainee ta. Tangani na pag sinda man nagtrabaho naman, dai man sinda mabibigla na ini palan ang kaipuhan, ini palan ang dapat, di ba? So, yun guys. So, yun lang ang punto ko guys. So, yun man sana yan. Kaya, pag nagklase ka ng welding at pag ako po ang naging trainer mo, so, asahan mo po na dakol kang gigibuhon, dakol isusugo sa ibo, Mapapagal ka. And bako lang sa pag-welding ang sa imong gigibuhon digdi sa laboratory ini. Iya po. So, bako lang itong uh, surfacing, fillet, groove, pipe, bako lang po yan ang gigibuhon ta, kundi kadakol pang ibang extracurricular na nyaon digdi sa environment na pwede tang i-apply, pwede tang gibuhon. So, kaya, si ma-enroll, pasintabi, bago kamo mag-isip, kasi baka mag-drop man sana. O yan, mag-isip na. Ano po? So, yun man sana yan. Keep like, subscribe, and support my channel, my Facebook page, and my YouTube channel. So, let's go!